Ito na, andito naman tayo sa isa pang issue. Sabi ko nga sa inyo, sino ang sekretary ng DepEd? Si Inday. So anything na pagpalpak sa depa, sa mga eskwelahan, kanino isisisi? Kay Inday. May teacher na nampal, namatay yung bata, di umano. Kanino yan isisisi? Malamang, antayin nyo. Antayin nyo. So nagsalita na si Inday dyan sa mga guro na nanakit sa bata. O yan, ha, yung uh, namatay. Tapos ngayon, generally, nagano na siya, nagsalita na siya sa, ta- sa mga teachers na huwag kayong mananakit ng mga estudyante. Oo, pahirap, parusahan nyo pag nagkamali, pero hindi natin dapat, di tayo dapat maging physical. Bawal na bawal yan. So pakinggan natin ito si Inday sa kanyang uh, pagpapaalala sa mga teacher na make a positive footprint in their lives.
Salita na si Vice President at Education Secretary Sara Duterte kaugnay ng pagkasawi ng isang estudyante sa Antipolo City, Rizal dahil sa umano'y pananakit ng isang guro. Ginawa nito ang pahayag sa culmination program ng World Teachers Day sa Butuan City, Agusan del Norte kahapon. Anya, nakita na nila ang medical certificate ni Franz J. Gumikib, ang katorse anyos na estudyante na nasawi ilang araw matapos umanong hilain ng guro ang buhok nito at sampalin.
Initially, we see sa iyahang medical certificate na it was brain edema ang cause sa iyahang pagkamatay, and uh, the autopsy is ongoing ito sa Philippine National Police, and uh, we are waiting for the results of the autopsy.
Kaalinsabay nito, pinaalalahanan ni V P Duterte ang lahat ng mga guro sa responsibilidad na tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante, lalo na kung nasa loob ang mga ito ng paaralan.
Let me just remind you, all our teachers, that uh, the children are entrusted to your care. You are supposed to ensure that they are happy dinha sa sulod sa inyong eskwelahan and happy to learn what you are teaching.
Huwag na tayo mag face to face. I-ano na natin, homeschool na ulit yung mga bata. At least hindi nasasampal ng mga teacher.
So always keep that in mind, that whatever you do will affect the life of that child.
Ma- mamaya sabihin na naman nila, eh kasi ikaw hindi, pinabalik-balik mo yung mga bata sa eskwela eh. Oo, ikaw ang matapang nun eh, pabalik-balikin yung mga bata sa eskwela. Ayan tuloy, yung mga anak namin. Ito naman, sinasampal-sampal naman. No, malaman, mamaya niyan, yun na naman ang uh, ano nila, unahan ko na ah. Inunahan ko na yung script nila. Baka sakaling uh, iniisip na nila, ano pa kaya pwede nating idikit kay Inday? Binibigyan ko na kayo ng ano ah, ng idea.
So make sure that your footprint is something that is positive in the life of the child.
Binigyang diin nito na bawal ang pananakit at pag-abuso sa mga estudyante.
Dili ninyo dapat ginahilabtan ang mga bata. Nanay kuan word sa ato ang mga kaigsuonang Muslim. Haram, haram na ihilabtan ang mga bata. Whether it be
Sabi ni Lucio Lucino, puro Inday lang, boss. Oo, oo. Wala na, si Inday lang, si Inday lang, wala nang iba. Siya lang lagi. Siya lang, siya lang eh. Siya lang ang laman ng balita. Kayo talaga.
physical, sexual, um, verbal abuse, you don't do that to children, especially those that are entrusted to your care.
Rosa Licoz, U N T V.
Ayan, palakpakan. So, uh, nagsalita na si Inday Sara patungkol dyan kasi nga, di ba, lately hindi siya masyadong uh, nagsasalita. Hindi natin alam kung talaga bang uh, hindi lang din siya tinatanong ng mga media kaya kasi di ba, saan ba siya magsasalita? Sa media. Eh, kung hindi naman siya nilalapitan ng media para magsalita, hindi talaga siya makakapagsalita. Uh, Inday Sara, kami po ay, uh, ang Banateros Brothers ay uh, legitimate na media. Kami po ay taga-Remate at si Coach Oli ay taga-Remate at Saksi. Kung gusto nyo pong uh, sumagot sa mga katanungan, sa mga binabati ko sa inyo, nandito po ang aming channel. Pwede nyo pong gamitin, ha? Pwede nyo po, para kayo po ay makapagpahayag dahil karapatan nyo yan. Kung kayo po ay hindi kinakausap ng media para magbigay ng inyong uh, uh, opi- uh, sagot sa mga binabati ko sa inyo, ang Banateros ay uh, bukas po ang aming linya para sa mga gustong magpaliwanag.